Anne Jakrajutatip, pinalayas nga ba si Michelle Dee sa kalagitnaan ng kanilang TV guesting sa Mexico? Usap-usapan na yon sa social media ang video ng naging guesting ng mga kandidata sa isang TV show sa Mexico ngayong araw, kung saan kasama rito si Michelle Dee. Marami mga netizens ang nagsasabi na maaaring pinalayas daw di umano ni Anne Jakrajutatip si Michelle Dee kahit hindi pa tapos ang pictorial para sa TV guesting na ito. Matapos ang Miss Universe pageant, naimbitahan ang piling mga kandidata kung saan kasama rito si Michelle Dee na nagtungo sa Mexico para i-promote ang susunod na 73rd Miss Universe kung saan Mexico ang magiging host country dito. Sumalang ang mga kandidata sa TV guesting ngayong araw. Nakuna ng video ang mga kandidata kasama ang bagong may-ari ng Miss Universe Organization na ang Thai trans woman na si Anne Jakrajutatip. Makikitang sumala ang mga kandidata kasama si Anne sa pictorial na ginanap sa kanilang TV guesting sa Mexico. Makikitang may tinawag si Anne na mga staff na siya namang lumapit sa kanya. Makikitang nagbulungan ang mga ito na nakapagdulot ng awkward moment sa mga kandidata. Maya-maya, nilapitan na ng staff si Michelle Dee at makikitang pinull out na si Michelle Dee kahit hindi pa tapos ang kanilang pictorial sa kanilang TV guesting na ito. Makikitang gulat na gulat ang mga kandidata sa nangyari. Pati si Miss Thailand, Anntonia Porsild, na naging close friend na rin ni Michelle Dee, ay nagulat din sa nangyari. Hindi malinaw kung bakit pinull out si Michelle Dee kahit hindi pa tapos ang kanilang TV guesting. Ngunit ayon sa mga espekulasyon mula sa mga netizens, posibleng pinalayas daw di umano, allegedly, ni Anne Jakrajutatip si Michelle Dee dahil sa inis at dahil hindi niya bet si Michelle Dee. Ngunit ito ay pawang espekulasyon lamang ng mga netizens.
Katuwiran naman kasi ng mga netizens, bakit pinull out si Michelle Dee? Eh nasa gitna sila ng TV guestings. Kaugnay nito, sa Instagram broadcast channel ni Michelle Dee ngayong araw na Hey MMDverse, nagpost ito ngayong araw kung saan ayon sa kanya, kinailangan daw niyang bumalik sa kanyang hotel room matapos ang kanilang media guesting ngayong araw dahil nahihilo daw siya at hindi maganda ang kanyang pakiramdam. "Suddenly, felt so lightheaded, so I'm going back to the hotel. Don't feel so well after that first media guesting." Dagdag pa rito ni Michelle Dee, nagpaalala siya sa kanyang mga taga-suporta na sana raw ay manaig ang love, empathy at kindness sa lahat ng bagay. Ayan, eto kaya ang dahilan kung bakit pinaalis si Michelle Dee sa kalagitnaan ng kanilang TV guesting sa Mexico? O totoo kaya ang espekulasyon ng mga netizens na pinalayas ni Anne Jakrajutatip si Michelle Dee dahil hindi nito bet si Michelle? Ano sa tingin ninyo?